Itaas ang sahod! one thousand two hundred!
Itaas sa one thousand two hundred pesos ang arawang sahod. Ito ang sigaw ng iba't ibang grupo ng mga manggagawa na nagsagawa ng kilos protesta ngayong araw kasabay ng pagdiriwang ng Labor Day. Bitbit ang mga placards at bandila. Nagmarcha mula sa Liwasang Bonifacio patungong Mendiola ang libo-libong rallyista. Pero sa Recto Avenue pa lamang, hinarangan na sila ng mga pulis para hindi na makatungtong ng Mendiola. Wala kasi silang permit para magsagawa ng kilos protesta at hindi rin isang Freedom Park ang Mendiola para pagdausan ng programa. Sa dami ng rallyistang sumugod, madali nilang naalis sa mga barikada. Gayunman, hindi natinag ang kapulisan at bandang huli, sa Recto na lamang nagprograma ang mga rallyista. Hindi lang issue sa aumento sa sahod ng sentro ng kanilang panawagan, kundi maging ang pagbaba sa presyo ng bilihin at wakasan ng kontraktualisasyon. Kasama rin sa kanilang protesta ang paniningil sa mga administrasyon Duterte at Marcos, gayon din ang pagtuligsa sa nagpapatuloy na balikatan exercises bilang patuloy na panghihimasok ng U S sa bansa. May pagkakaiba man ang kanilang mga isinusulong at tinututulan, iisa ang mensahe nilang nais iparating.
Manggagawa naman! Manggagawa naman!
Sana matutukan ng gobyerno ang karapatan ng mga manggagawa at maibigay na sa kanila ang kanilang hiling para makapamuhay ng disente. Matapos ang kanilang programa, kusa at maayos na nag-disperse sa mga rallyista. Sa kabila naman ng bahagyang tensyon, generally peaceful pa rin ang idinaos na kilos protesta ayon sa pulisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.